Isipin nyo, ilang trilyon yon? one point three trillion sa D P W H budget.
Tril trilyon. Oo.
One line lang ang paliwanag. Various infrastructure projects. Ang tanong, sino si V I P? Baka V I P lang ang nakasulat eh.
Mm, oo, oo.
Oh, itago natin sa pangalan ng, oh, di ba?
So, ang sinasabi ninyo, sino?
<laughs> Ewan, di ko alam.
Sige, pangalanan mo. O, pangalanan mo.
Bakit V I P? Kasi wala nga nakalista, one point three trillion. Eh, walang listahan.
Oo. Sino nga may pakana nun?
Tama ba yun? Hindi ko alam.
Oo.
Basta dumating na lang sa amin na ganun.
So,
Yun nga, nung uh, pinapunta kami sa bicam, one minute lang, nagpicture-picture lang.
oh.
Tapos, oo, tapos tapos na, di nag-alisan na kami.
Ganun lang, tapos na.
Sabi ko, ano ba yun? Picture-picture. Hindi, hindi, ibibigay sa'yo. Di,
So, agree ka na ito ang most corrupt budget in history. Isa
well, sa panahon ko, ito na siguro yung pinakamalala kasi hindi ko siya maintindihan. Isipin mo, walang respeto miski sa Pangulo.
Okay.
Yung mga flagship project, hindi na inilagay. Lahat linagay sa unprogrammed, which is wala lang, ala chamba.
Mm.